Hello guys, for today's video, a day in my life, nandito ako ngayon sa Bahrain. So inikot namin tong kabuuan, nandito kami sa syudad ng Bahrain. Imagine niyo mga langga, akala ko uuwi na kami. Dahil sabi ng amo ko, magliligpit na naman daw ako. Nako po, iba pala. Habang inikot-ikot namin ito at naghahanap siya, akala ko kung syempre hindi ko maintindihan dahil Arabo nga yung ano niya kausap niya at saka syempre nag-aarabic sila. Ako lang siguro ang katulong dito na napaka, ewan ko ba, bakit di ko maintindihan yung mga salita nila. Habang inikot-ikot namin yan at hinahanap namin yung kanyang sinasabi na uh, hotel na lilipatan namin. Imagine mo, galing na kami doon sa kabilang hotel, lilipat pa kami dito sa kabilang hotel. O yan, nagtambay kami, medyo traffic-traffic pa. Habang kami nag-iikot dyan at medyo traffic, ay nagkunting video lang naman din ako. At nadaanan namin itong mga dagat ngayon, oh, na nakikita ko yung mga maliliit na mga bangka. Yan po, mga maliliit na bangka na yan ay pinaano yan, may mga bayad dyan. Ayan guys, papunta na kami sa kabilang ano, pinaka-city na talaga dito sa Bahrain. At nakikita niyo mga langga, yung mga building na yan nagtataasan. Naku po, maliit na lugar lang itong Bahrain pero talagang as in maganda at napakaliwalas at talagang mawawala ang stress mo. Kaso lang itong kasama ko ay nagbibigay ng stress. So naririnig niyo mga langga yung boses niya. Hindi ko ang pinapansin kaya once kasi na pinapansin mo yan, lalo kang iinisin. Nangiinis, mahilig yan mag ano eh. At saka pabalik-balik ang mga sinasabi niyo. Kasasabi lang, sasabihin na naman. Siguro sa isang, mag, sa isang araw, hindi lang siguro one hundred lahat ang sinasabi niyo yung magpabalik-balik. Kung kaya, kung, kung ako sa inyo, yung ganito ang trabaho niyo, talagang siguro isang araw uwi na kayo. Ayun mga langga, at uh, pumasok na kami sa hotel na pinupuntahan namin. Ayan, inisa-isa ko na yung mga gamit na kailangan na ito yung kusina namin. So sabi kanina ng amo ko, isang araw kami. Yung pala dalawang araw naman pala kami. Oo lang ako ng oo. Total, hindi naman ako magbabayad. Di siya naman eh. O iikutin ko kayo sa bago naming ano, kwarto ng alaga ko. Malaki pala itong kwarto na to. Tingnan nyo naman oh. Dalawang higaan, tag-isa kami. At ito na ito ang nakakapagtaka dahil alam nyo bakit. Tingnan nyo naman. Binuksan ko ngayon ang salamin. Ako, nasusuka ako. <laughs> Ay, pasintabi po sa mga kumakain dyan. Sa mga langga, ito yung pinakamaganda at malawak itong aming kwarto ng aking alaga. At tingnan nyo at bubuksan ko yung bintana. Ay, Diyos ko, ito ang nabungaran ko. Nako, parang bumaliktad yung aking sikmura. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Grabe talaga itong mga langga. twenty-eight floor kasi itong aming, ito yung aming pangalawa. Imaginein mo mga langga, no? Yung nanggagaling na kami doon sa kabilang hotel, tapos pupunta naman dito para ano. So ngayon at iikotin ko kayo dito sa bagong hotel na tinutuluyan namin. Ayan o, may lagayan ng pera. Tapos ngayon pupunta tayo ngayon ng C R para makita nyo rin naman kung anong itsura dito sa bago naming tinutuluyan na hotel. Naman. So mga langga, ito yung kabuuan ng C R dito.
Tingnan nyo mga langga, oh. Di ba malinis, maaliwalas? At tingnan mo yung mga bunganga ng alaga ko. Hindi ko pinapansin kasi meron siyang gagawin na hindi maganda. Kaya hindi ko sinusunod yan. Hayaan ko lang yan, titigil naman yan siya eh. Ayan mga langga, habang paikot-ikot ka dyan sa C R na yan, o tingnan nyo. Di ba maliwalas at malaki itong C R na to. Ayun, pupunta naman tayo ayan sa ating rep. So walang laman, no. Itong mga ano natin, mga, mga butingting natin ang galing sa kabila. Ilalagay ko yan dyan sa rep. Sus, ginoo ko. O yan, pati sili, limon, kung ano-ano pa mga anik-anik na binili ng amo ko kagabi. Eh, dinala ko rin yan kasi sayang eh. O, di ba? Natural lang yan. Habang iniisa-isa ko yan, pati yan sili. <laughs> Siyempre, manghinayang ako niyan. Ayan, pati tubig, yung tubig namin dyan. Lilimang buhat, buti na lang yung tubig namin dyan. Basta na lang. Ayan, di binitbit ko rin yan galing sa kabila. Sayang yan. At syempre, nakita ko may tsinelas. Sabi ko, tika nga, isusuot ko nga tong tsinelas na to kasi, ayan, ayan ang mga langga yung aking mga gamit. Ayan, nilagay ko na dito sa C R, pa isa-isa na. Kasi nga, uh, naka-plastic kasi yan eh. Kaya kailangan talagang i-ano ko yan. So, ayan oh. Mm, lahat ng mga gamit ko nandyan. Pera lang yung iba.
Ay mga langga, inisa-isa ko na yung mga gamit niya, nilagay ko na sa C R. At nasabi nga kanina, yung amo ko, isa lang daw kami, tapos nagbagong isip. Yung pala, dalawang araw, bahala ka dyan. Ay maganda nga, nakahiga na lang ako dito lagi. O di ba? Ay, so habang mga langga, yan, binuksan ko na rin yung malita dahil katatapos ko lang naman doon sa kusina maglagay ng mga tubig, tubig lang at saka mga gulay yung nilagay ko doon. At saka mayroon pa doon isang hiwa ng dibdib ng manok. Ay, dinala ko yung kay sayang yun. Ayan ang nabungaran ko. Ay, syempre, yan lagi dala-dala ko, no? Baon ko talaga lagi yung extension na yan. Kasi sabi ko nga, iniisip ko, nako, ewan ko ba? Mahirap kasing walang extension, alam nyo na. At yun, oh, inisa-isa ko na rin yung mga pantalon, mga gamit ko, mga damit namin ng alaga ko. Agoy, Diyos ko, mga langga. Diyos ko, para akong, ewan ko ba? Takot na takot ako, Diyos ko po. Hindi ako makatingin ng husto dito sa building na ito. Imagine niyo mga langga, nako, Panginoon ko. Huwag naman sana, no, mga langga, no, di ba? At ito, oh, napakataas. Tingnan niyo naman yung mga ano, kotse, para na silang mga laruan. Sa taas ba naman ito? At yun, oh, bungad na bungad talaga yung ano na yan, kabuuan na yan dito sa aming tinitirhan. Nako, ewan ko ba itong amo ko. Ay, nako, Diyos ko, hir- ang hirap. Ay, nahirapan ako sa kalisod, <laughs> sa totoo lang. Ayan, mga langga, oh, iikutin ko kayo, oh, tingnan nyo. O yan, magkabilaan yan, tingnan nyo naman. O, di ba, yan ang gusto ng amo ko, yung nasa malapit kami sa ano, pero may dagat din doon. Tingnan nyo yung building na yan, mas mataas pa siguro yung building na yan dito sa building na tinitirhan namin.
Ay, Diyos ko mga langga, kung alam niyo talaga yung kabog ng dibdib ko. Ewan ko, nadagdagan ang nervyos ko sa buhay ko. Gikabuhi ko. Sabi pa sa Bisaya, gikabuhi ko aning buildingan eh. Di ko halos makatanaw, nako, Diyos ko po. Ay nako, ewan ko ba, konting ikot pa, parang inag-iba na yung pakiramdam ko ngayon.
Mga langga,
Dahil tingnan nyo naman, oh.
So guys,
Andito nakahiga ako. Ay, hindi naman nakahiga. Nagpa-relax. So, napa, itong hotel na to, naikutan ng salamin. Kaya kitang-kita mo talaga lahat ang ano, ang ano, relax ka kaso nasusuka ako. Andito ako. <laughs> Iba yung pakiramdam ko. <laughs> Na ano ako, na naduduwal na hindi mo maintindihan. Dahil tingnan nyo naman mga langga, oh. Diyos, yung pag sumilip ako dyan, ay tingnan mo yung paa ko. Pag sumilip ako dyan, grabe ang mga ano, para nang, para nang ano, laruan yung mga kotse. Diyos ko po. Tapos yan, oh, ayan, dagat na dagat. Mas okay to dito. Isang araw lang naman kami dito. Ewan ko ba? O, tingnan mo, oh, di ba? O, oh. Ayan, oh. Nandito kami sa pinaka, ano, uh, pinaka last. twenty-eight floor pala ito. Ay, Diyos ko po. Parang gusto kong matulog. Kaso di ko makatulog. Andyan yung aking, ang tinan mo, narinig niyo. Uh, narinig niyo yung aking ano. So mga langga, thank you so much for watching. Salamat sa inyong lahat. Tingnan mo naman.
Ay mga langga, bigla na naman kaming umalis. Ayan, na traffic tuloy kami. At sabing gano'n ng aking amo, eh, magmamakdo daw kami. Diyos ko po, pati ba naman makdo, hahanapin namin, iikutin namin. Pwede man mag-order, i-deliver lang dito sa aming hotel. Diyos ko, ano ba naman ito? Eh, nas, na ano iba talaga ang pakiramdam ko ngayon. Nagtataas ang building. Diyos ko, isa pa yan na nahilo ako. Ayan mga langga, habang iniikot namin itong kabuuan ng syudad ng Bahrain. Ayun, at uh, nagpicture-picture, video-video na naman ako dyan. At you know, ito medyo malibilis-bilis na ang patakbo ng aking amo dahil itong amo, aking amo, eh, naku, iwan, nagwalwal na naman. Ayun mga langga, hindi namin mahanap-hanap, nakatan.
So hello guys, ganito katindi dito paggabi. Tingnan nyo naman, oh. Kasi nandito kami sa pinakatuktok ng building na ito. Ito, ganito siya kaganda pag sa gabi. Naku, parang ayokong, ayokong tumingin sa baba. Grabe ang inabot ko. Ayan, oh, tingnan mo, ang ganda, oh. Di ba mga langga? Ay, naku, din, tingnan nyo naman. Oh, nandyan kami. Oh, di ba? So, two days lang kami dito, sabi ng aking employer. At uh, uh, Sabado ng gabi, ah, kami uuwi na yata sa Riyadh. So, medyo lang nagpa-relax-relax lang siya talaga dito. Kasi, syempre, alam na, lahat naman dito ay pwede. At uh, kami na lang alaga ko nandito na iwan. Sa mga langga, ayan, maraming salamat nga pala sa lahat na mga ano nanonood ng aking mga video. Sana po nagustuhan nyo ito at uh, paki-join na lang, mag-join na lang kayo sa aking live. Manood kayo dyan, mag-react. Para naman eh, madagdagan kayo panghandog pambagong taon. Uh, sponsor by uh, Budoy Travel Vlog at uh,